Nasa era na ako ng buhay ko na hinahayaan ko na lang. Sa kanya naman yun eh. Ayun yung paniniwala niya eh. Buhay naman niya yun eh. Doon siya masaya. Gusto niya yun eh. Na-realize ko na hindi mo talaga mababago ang isang tao at hindi mo naman obligasyon na baguhin sila. Sa kanila kasi magmumula yun eh. Hindi rin naman ako perpekto at may mga bagay na kailangan rin akong baguhin sa sarili ko. Ayun, doon na lang ako magpo-focus.